Ito, kakabsat, mga bunsoy. Itong very iconic na Ayala Bridge. Ayala Bridge ito. Isa sa mga lumang bridge na dito sa Pilipinas. Ay, sa Maynila actually. Oh. Eh, kasi, papuntang Malacanang yon pag nag-right ka. Doon, papuntang ano yan, papuntang Taft Avenue. Ito, pabalik tayo ng Taft Avenue nito. Itong iconic na Ayala Bridge. Sa kabila kasi, sa kabilang side, Quezon Bridge naman yon. Ito, Ayala Bridge. Kung pupunta ka ng Mendiola, galing ka ng Kalaw, galing ka ng Taft Avenue, dito ang daan mo. Dito ang daan mo pag pupunta ka ng Malacanang. Oo. Ito ang Ayala Bridge. Oo, lumang lumang tulay na rin actually ito. Dali lang, kakabsat ah. Baka ano tong tirador tong hayop na to. Teka. Nakakatakot ngayon. Yan. Dito na tayo sa may Ayala Bridge. Ito yung tinatawag nilang Ayala Bridge. Actually, naglalakad tayo ngayon sa may Ayala Bridge. Yan. Ito yung Pasig River. Ito yung Pasig River, yung mga condominium niya, no? Kikita niyo yung mga condominium. Andito tayo ngayon sa may, naglalakad tayo ngayon dito sa may Ayala Bridge. Yan. Dito makikita yung Quezon Bridge mamaya, yung Quiapo Bridge. Sa kabilang side kasi yun eh. Oo. Yan ang Pasig River. Malinis siya, oh. Meron lang mga water lily. Pero malinis ngayon ang ilog, no? Malinis yung Pasig River ngayon. Ilog Pasig ngayon, malinis, oh. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Dapat natatanaw rito yung Quiapo Bridge eh. Teka, banda rito yata. Eh. Upload videos lang tayo, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa on top of Ayala Bridge. Ayun, yan. Yun yung Quiapo Bridge, yung kabila. Nakikita niyo yung tulay na yan? Yun ang tulay ng Quiapo naman yun. Quiapo Bridge yun. Quezon Bridge yun. Tapos sa kabila nun, yun yung Santa Cruz, Jones, tapos yung Binondo Intramuros Bridge. Actually, limang tulay ito eh. Actually nga, limang tulay ito. Nagsisimula, Nagtahan. Tapos ito, Ayala Bridge. Tapos yon yung Quezon Bridge. Tapos Santa Cruz Bridge, Jones Bridge. Tapos yung Binondo San Intramuros Bridge. Oh. Yung pier kasi malayo na yun. Yung tulay ng pier, malayo na yun, kakabsat. Pero may bridge din doon. Kala Kuya Berenal, malayo na yun. Ganda ng view rito. Oh. At dito tayo sa taas ng Ayala Bridge, kakabsat, mga bunsoy. Babalik nga tayo doon mamaya kasi pupunta tayo sa San Sebastian. San Sebastian Church. Titignan natin.